Yan, buksan natin. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh. Bilisan lang natin na kasi may pasok pa ako ngayon. <laughs> Oh my gosh. Wow. Ayun, first item, itong padlock. Bike lock. Yan. May password siya. Color green. And itong dalawang Shimano cover. Yan. Pangatlong item. Oh! It's a saddlebag. Color blue black. Oh my goodness. Oh my goodness. Sira-sira, guys. Tingnan nyo, guys. Napunit ang dalawang zipper. <laughs> Dito. Dito galing. Oh. Ay, nako. Oh, basag. Basag ang dalawang zipper. Tingnan nyo. Basag ang dalawang zipper. Nako. Paano to? Ay, nako. So anyway, maganda, na, maganda naman siya. Sana siya. Kaso lang, yun nga. Sira yung um, zipper niya. Dalawa, basag. And of course, ito. Itong horn natin. Horn with speaker. Yan. Horn with speaker. Yung clamp niya. Lagayan. Tapos, itong switch niya. Oh, ganda. Diba? Try natin. Oh! <laughs> Ang ganda. Ah. Oh, may blinker. Yan. Oh, super. So, gumana siya agad. And yung cable niya for charging. Mm. Okay naman. Ganda, ganda. Tapos, ito yung taillight niya. Yung bumiblink. Yan. Tapos, yung silicone niya na cover para sa brake lever. Brake lever niya. Tapos, lah, bakit dalawa? Putya.
<laughs> Isa naman yung binili ko. Bakit dalawa ang dumating? Siguro napindot ko ng isa. Isa pang ano. Naging, kaya naging dalawa. So wala na. Ang last na item is ito. Yung bago nating, ayan, bago nating stand. Ito. Oh. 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 Ganda. Oh. Tapos, ang maganda dito kasi may rubber siya. Ayan. May rubber na siya. So, maganda, maganda. Yung saddle lang, basag dalawang zipper niya. Ito. Ay, nako. Yan. So far, okay naman. Yung iba. Except dito. Kasi, okay naman sana yung tela niya. Pero doon lang tayo na disappoint sa zipper. So, yun lang. Thank you, thank you guys. Bye-bye. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you po. See you next video.